Well, ah, talag ah, mahalaga ang serbisyong pang-edukasyon sa ating mamamayan ano, kung talagang gusto natin na mabago yung ating ano, yung ating kalagayan. So malaki kasi yung ah, pagkukulang, perennial na talaga yung mga pagkukulang at tinitiis yun.
Mhm.
Ah, mga teachers nga sila yung ano no, sila yung ah, nagpupuno doon sa pagkukulang ng gobyerno sa pamamagitan ng ayan, ah, libreng overtime no ng mga teachers, ah, sila pa yung gumagastos doon sa kanilang mga ah, classroom materials, 'di ba? Pati mga laptop pinangungutang pa nila 'yan. Tapos yung ating mga estudyante, gusto rin talaga natin ano na magkaroon talaga ng totoong ano no, feeding program.
Mhm.
No, dahil nakita natin yung mga estudyante natin, lalo-lalo na sa public school, mga mga gutom, no, mga talagang paano nga makakapag-develop ng kanyang kaisipan kung pumapasok sila sa eskwelahan gutom.